Itinaas na sa 200,000 piso ang pabuya sa sino man makapagtuturo sa suspect sa pagpatay sa ama ni Charice. Binuo na rin ang Task Force Pempengco para sa agarang paghuli sa suspect. Nakatutok si John Consulta.
Ito ang litrato ng 35 taong gulang na si Angel Capili Jr., suspect sa pagpatay kay Ricky Pempengco, ang ama ng international singer na si Charice. Nakuha ang litratong ito sa mismong kapatid ng suspect na si Armando. Sa paghahanap ng mga pulis sa suspect, natagpuan nila ang hideout ng kapatid nitong si Armando sa San Narciso, Quezon kaninang madaling araw. Inaresto si Armando dahil may warrant of arrest daw pala ito sa kasong pagpatay sa Mabitac, Laguna noong 2002.
Nagtaka ako nung pinunod ako mga pulis doon dahil gayon nga daw yung kapatid ko. Matay nga daw doon sa lugar nila. Eh, tinatanong kung may komunikasyon kami. Eh, limang taon na po kami walang komunikasyon mga kapatid.
Ayon kay Laguna Provincial Director, Police Senior Superintendent Gilbert Cruz, puspusan ang paghahanap ng mga tracker teams kay Capili. Itinaas na rin sa 200,000 pesos ang pabuya para sa sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ng suspect, matapos magbigay ng 100,000 si Laguna Governor E.R. Ejercito. Dagdag pa ni Cruz, pinag-aaralan na ang posibleng pagsampa ng kaso sa mga kaanak ng suspect na sinubukan daw iligaw ang mga investigador.
Kung mapatunayan namin yung report na yan, eh, pwede namin siyang kasuhan ng obstruction of justice o kaya accessory to the crime. Kasi tinatago niya pa yung anak niya eh.
Nakatanggap din daw ang Laguna Police ng impormasyon na ang pagnanais na pagsuko ng suspect, pero patuloy pa rin nila itong bineberipika.
Ang kondisyon niya is wag lang daw siyang masasaktan at maging maayos lang daw yung investigasyon na gagawin ng ating kapulisan.
Para daw sa sino man may hawak na impormasyon hinggil sa kinaroroonan ng suspect, mangyari na tumawag sa hotline ng Laguna Police na 0932-527-2069. John Consulta, nakatutok, 24 oras.